Punta ulit tayo dito sa kusina. Ay, andyan. Hi! Hello! How are you, mga friendship and sisi ko there? O, di ba? Dito naman tayo sa kusina ko. Tayo ay magluto uli. O, ayan yung ricados. Kamatis, sibuyas, ahos, at crab meat, at saka crab balls. O, di ba? Di ba obvious na mahilig talaga ako sa balls? Kayo, mahilig na ba kayo sa balls, mga friendship and sisi? Yun na nga. Kasi magluto man tayo is kuha tayo ng lutuan o kaya kaserola, kaldero, kalaha at ano man pa. Ilagay natin dyan sa may apoy at painitin. Alam niyo na, di ba, kung paano ako mag-check kung mainit na ba yung kawali bago natin ilagay ng mantika. O ayan na nga, kung mainit yung mantika, ilagay na natin yung sibuyas at ahos para isute. O spell saute. Ewan ko na lang, basta capital S, saute. O ganon. Pag mekos-mekos natin yung dalawang sibuyas at ahos na yan. After that, pag okay na yung kulay nila, pag caramelize na sila, i-shoot na natin ang maraming kamatis. Alam ba? I-shoot mo, i-shoot, i-shoot talaga na. O, di ba? Tapos, i-mekos-mekos natin yung kamatis, mga sisi and friendship, hanggat mag-paste siya, ganyan, di ba? Ganon. After nun, after natin i-mekos, takpan din natin siya para mas mabilis siyang malambot or mabilis siyang maluto at mahumok ba ana sa bisa, mahumok gyud ba, dali na kay na siya maluto dahil ba ana. <clears throat> Pag takluban din na siya para madali nga, sabi ko, pagtakpan siya para madaling maluto. O, di ba? Tingnan nyo, magic, taran! O, ganyan. O, di ba, na-paste na siya. Para sekreto niya, para madaling ma-paste yung tomato is talagang dukdukin mo, day. O, lagyan natin ng chili flakes kasi mahilig ho ako sa maanghang. Aside from that, lagyan din natin dinurog na paminta. Wag yung pamintang buo. Gusto ko durog. At lagyan natin ng toyo. O, di ba? O soy sauce pa yan. Kasi tuyo kami sa amo ba, Bisaya man tuyo, maginagudgod. Ano na siya? Muna siya ang pang flavor kasi hindi na ako naglagay dyan ng asin o kahit ano-ano pa. Yan lang yung pang flavor ko. After nun, takpan mo na lang siya. <clears throat> Actually, mga friendship and sisi, bago ko to niluto, nag-isip ako isang araw, ano kaya yung lutuin ngayon? Sabi ko, ay, ito na lang kasi abot kayang halaga. Kasi pagtingin ko sa crab balls, ay, mura lang, naka-sale. O, di ba? Kaya yan, i-shoot mo na, i-shoot mo na, i-shoot mo na ang ball. O, di ba? Pag na-shoot mo na ang ball, i-mekos-mekos mo na rin ang ball. Ganun talaga. Pag mahawak niyo yung ball, talagang Ah, alam niya, ayoko na, ayoko na. Basta yun, i-dribble-dribble na ang ball ba, ano, ang pack, o mekas-mekas mo siya. Tapos dapat lutuin mo talaga yung balls na yan para solve or para safe kainin at lalong masarap. O, ayan. After nun, pag wala ka pang rice is kasalanan mo na yan. Pero minake sure ko talaga that time, mga friendship and sisi, na may bahaw akong natira kahapon. O, meron talaga. Uy, kay saon na ko ginawa akong rice, gutom di ba? Di ba? O, <clears throat> kasi di ba nakita nyo kanina na may akong crab meat? Yun is panglagay natin yun mamaya-maya kasi madali ho siya maluto at madaling madurog. Malapit na siya pang pinali. O, kinan nyo, o, di ba? O, ayan na po siya. Tinanggal ko na po siya sa balat ng or mga plastic-plastic ko kaya. Kasi malapit na ho siyang maluto. Kaya nilagay ko na siya pang last kasi sinabi ko pa, madali ho siyang madurog kasi alam mo na, yan lang yung kaya kong bilhin, yung mga synthetic, synthetic, yung hindi yung real na crab meat kasi mahal kasi yun. Lalo na yung meat, naku po, ayoko na. Dito lang ako kasi carry lang yung halaga, lalo na nakasale pa, pero masarap din naman. Alam ko kumakain din kayo ng crab meat na ganyan, di ba? Huwag niyong sabihin hindi kasi batuhin ko kayo ng balls na ito. Ah, masarap pa naman ito, mga ka-friendship. So kayo na nga, itry nyo din lutuin ng ganitong pagluto. I'm sure yung mga anak o kaya jowa o kaya kasi lahat magugustuhan nila ito. Kaya simple lang, madaling rekado or konting rekado at madaling lutuin. Alam nyo ba, yung ulam ko na ito, good for 3 days ulit. Ganyan talaga ako magluto dito. Good for 3 days, pati yung rice. Kasi nga, pagkatapos ng work, gusto ko may pagkain na agad. O, di ba? Lutong-luto-luto. At ang masasabi talaga ng fresh ko dyan ay, o, di ba? Done na po.